Hello guys! Ito pala yung video kahapon.
Yan, bibili po ako ng yan. Ganda.
Umalis ako. Pumunta ako sa shop.
Ayan.
Yan, bumili ako ng earrings ni Thalia. Diamond earrings. At bumili na rin ako uh, alahas para sa aking gold.
Hello!
At pagkatapos nun, pumunta na rin ako dito sa shopping mall sa sa malapit sa amin.
Ito na. Yan. Ito, chocolate.
Yan, yung dadalhin ko. Bibili ako niya marami papuntang Pilipinas.
Chocolate, chocolate, chocolate.
Pero hindi pa sa ngayon.
Four pieces.
Ayan po yung presyo niya bawat isa. Yan. Iba-iba po yung klase na chocolate na sa loob. Iba-ibang flavor.
Mm.
Hindi pa ako bibili niyan. Tsaka na pag malapit na kami papuntang Pilipinas. Yan po, ito yung mga groceries dito, mga gulay at saka prutas.
Yan.
Yan, bibili ako nito na, yan. Bibili ako niyan kasi ilalagay ko, mag, mag-oomelet ako bukas at ito, bibili ako ng isa o dalawa siguro, ay hindi ko pa alam. Yan, gulay at mais. At yan, bumili na rin ako niyan. Ano po siya, four pounds. Ang presyo niya, four pounds plus. So, ayan, ito po yung mga ham. Yan, mga paborito ng asawa ko, pero hindi ko siya paborito. At bumili na rin ako ng bread. Yan po ang presyo dito ng bread. Yung paborito ko na bread. At saka yan, bumili din ako ng donuts. Bumili din ako ng isda. Egg. Yan. At siyempre, hindi mawawala ang pancake. Tuwing umaga kumakain kasi yung mga anak ko ng pancake. Ito na rin yung, ayan, tinapay na may chocolate sa loob. Yung pinakamasarap. Ako lang at saka si Thalia nandito. Iniwan ko muna sandali yung mga bata sa bahay. Kasi sobrang kulit kasi ni Kenneth kung dadalhin ko siya. Ay, bumili na rin ako ng Vaseline lotion. Yan. Kasi paubos na yung lotion ko. Kaya kailangan ko bumili ng lotion. Kukuha na pala ako ng... Actually, dalawa talaga kinuha ko. Binili ko. Yan po yung presyo niya.
Ito naman suot ko. Lumalamig na naman. Grabe. Gumagawa na naman yung sipon ko. <laughs>
Hello guys, nakarating na pala kami dito sa bahay at ito na na galing ako.
Ayan guys.
First, pumunta ako doon sa gold store. Ay, nakabili na ako niyan. Binili ako niya, binili ko yung anak ko na ano, ah, uh,
Diamond.
Yan.
Ayun o. Ring. Ay ano. Ah, uh, para dito.
Earrings para sa aking anak.
Yan. Nilang ko siya.
Ni Bibi Thalia.
Silver. Ano siya? Ah, uh, diamond.
Binilihan ko siya. Para magmumukhang babae talaga siya.
Yan, diamond siya. Ganda ng ano niya. At saka, yan.
Yan.
Bumili din ako ng ay, para sa aking anak. Yan. Bumili ako para sa aking anak. Um, twenty karat. Para sa anak ko yan. Tapos, bumili din po ako ng uh, para sa akin. Uh, para sa dito, ilalagay ko. Yan, maliit lang siya. Kasi nagustuhan ko siya. Yan. Ayan. Yan po. Gustuhan ko siya. So, binili ko siya. Gold. Lalagay ko siya dito sa ano, kwintas ko. Yan.
Ahem.
Tapos, ito naman, para kay Sam. Yan. Hindi pa niya alam. Kasi kararating ko lang. Tapos, ito na yung pinamili ko. Yan.
Donuts. At saka ito. Kailangan magpalit na ng toothbrush. At saka, yan, to. Bread. Paborito ni Sam. Corn. Uh, ano ba yan? And gulay. Tapos, yon, naubos na kasi yung pagkain na binili ko. Kaya, ito. Binili ko. Paborito kong tinapay na may chocolate. At saka, yan, mga pagkain nila, morning, pancake. Ay, tabi ko muna to. Patay. Ayan po yung ano niya, oh. Bling bling ng aking anak. Binili ko po siya. Para kay Thalia. Ayan. Ganda. Ganda niya, no? Oh. Ayan.